Sapul naman sa CCTV ang pamamaril ng riding in tandem sa Maynila. Pinaulanan nila ng bala hanggang mapatay ang biktimang nakikitambay lang sa loob ng isang bahay. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Kita sa kuwang ito ng CCTV ang pagdaan ng riding in tandem na ito sa Priscilla Street sa Santa Cruz, Maynila bandang alas 11 ng umaga kahapon. Pagdating sa isang bahay, bumaba ang dalawang lalaki. Tila may kinausap sila. Ilang saglit pa'y bumunot na ng baril ang rider. Naglabas din ng backride ng baril na nakakubli pa sa brown envelope. Pinagbabaril ng dalawa ang isang tao sa loob ng bahay at dali-dali ring tumakas sakay ng motorsiklo. Ayon sa mga residente, laking gulat na lang nila nang marinig ang sunod-sunod na putok ng baril. Nasa 8 putok daw ang narinig nila.
Alam mo yung kalansing po ng mga bubong na may nagpupukpok ng yero, pero putok po pala ng baril.
Ilang residente ang nagtulong-tulong para madala sa ospital ang biktima pero idiniklarang dead on arrival. Ayon sa pulis, tatlong tama ng bala sa katawan ang kumitil sa buhay ng biktima. Inaalam pa ng otoridad ang motibo sa krimen. Ayon pa sa pulis, hindi residente sa lugar ang biktima.
Mostly nag-standby lang doon pagka iinom or may lalakarin doon. Ang ating biktima is taga Bulacan po.
Sa ngayon, nagsasagawa na ng backtracking sa mga kuha ng CCTV sa lugar. May person of interest na rin sila. Patuloy naman ang pagtugis sa dalawang gunman. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.